Hi guys! Kamusta na kayo? <laughs> Nakahanda na ba ang lahat sa mga pos- uh, posibleng mangyayari sa mga darating na panahon? Handa na ba kayo sa second coming of Jesus Christ? Karamihan sa atin guys, no? Hindi naman lahat, pero karamihan talaga sa atin guys, no? Bising-busy tayo sa buhay natin guys. Bising-busy, yung iba bising-busy sa pagpapayaman, talagang pagpaparami ng pera ang pinagkakaabalahan nila. Yung iba naman bising-busy sa trabaho, yung iba naman bising-busy sa mga bisyo nila. Yung iba bising-busy sa pakipagchismisan, sa panluloko sa kapwa nila, bising-busy sa paggawa ng kasamaan, no? <laughs> Hindi naman ako judge ha, pero kasi yung sa akin real talk kasi yun naman talaga ang ano eh, ang nangyayari sa mundo natin sa ngayon, no? Yung iba parang ginagawa nilang Diyos yung ano, yung pera, yung mga material na bagay, ganun ang pinagkakaabalahan nila. Hindi nila alam na yung mga bagay na yan, yung pera na yan, yung mga kung ano man yung bagay na pinagkakaabalahan nyo, temporary lang lahat yan guys. Pagdating ng araw guys, pag tayo ay mamamatay na, wala tayong madadala niyan sa kabilang buhay guys. Lahat yan maiiwan natin. Naalala ko lang no, yung mga napanood ko sa video na may mga, may mga furniture kasi guys, nakita ko sa video na mga abandonadong bahay, talagang mga mansion siya guys. Ang gaganda, as in talagang concrete yung bahay guys, ah, kumpleto pa sa mga appliances. Ang daming gamit sa loob pero naabandona, inabandona na kasi namatay na yung may-ari at saka yung mga anak nila purong mayayaman din, kaya hindi na hindi na nila kailangang tumira doon sa lumang bahay na yun, kaya iniwanan na lang, o di ba? Kita nyo yan, yun ang example na wala talaga tayong madadala sa kabilang buhay guys. Lahat ng pinaghirapan natin dito sa lupa, kung ano man yung pinaghirapan natin gawin dito sa lupa guys, hindi natin madadala yan kapag tayo ay namatay na. Sinasabi ng iba para daw pag namatay na sila may maiiwanan sila sa sa mga anak nila or sa mga kapamilya nila. Useless din naman yan guys eh. Kasi kapag second judgment na kasi guys, kapag uh, dumating na yung time na ano na second coming ni Jesus Christ guys, lahat tayo i-judge, lahat na kay Jesus Christ yun kung ano yung magiging judgment sa atin, kung tayo ay gumawa ng mabuti at tayo ay uh, sumusunod sa kautusan niya at lumakad sa will ni, ni God, Maaring ano, doon tayo sa langit mapunta, di ba? Bibigyan tayo ng eternal life. Yung mga masasamang tao, yung mga hindi gumagawa ng tama, na kay God na yun kung ano yung magiging ano, magiging parusa. Kasi guys, ako hindi ako nananakot guys ha, talagang nagpapaalala lang ako sa inyo kasi mangyayari at mangyayari talaga yung second coming of Jesus. Kasi nasa Bible yan guys, basahin ko sa inyo para mapatunayan nyo na hindi ako gumagawa ng kwento. Basahin nyo guys yung ano, Revelation chapter twenty-two verse twelve to thirteen. Nakalagay dito guys, "And behold, I am coming quickly, and my reward is with me to give to anyone according to his work. I am the Alpha and the Omega, I am the beginning and I am the end, the first and the last." Diba? Nakalagay dito, maliwanag na nakalagay dito na darating si Jesus Christ sa lalong madaling panahon. Hindi natin alam kung kailan kasi siya lang yung nakakaalam, si God lang nakakaalam nun kay kailan mangyayari. Pero dapat ay nakaredy tayo guys kasi sabi dito sa Bible, dala ni Jesus Christ yung reward niya para sa atin guys. Depende sa kung anong ginawa natin dito sa mundo guys, kung gumawa ba tayo ng kabutihan or gumawa tayo ng kasamaan, kasi sa kanya nanggaling yung, kay God nanggaling yung buhay natin, di ba? Buhay natin, hiram lang natin. Siya ang pinagmulan kasi nakalagay nga dito, I am the Alpha and the Omega. Siya din yung kukuha sa buhay at babawi sa buhay na hiram natin guys. Yun yung ibig sabihin ng anong Bible verse na to guys. Kaya dapat kung darating man yung panahon na yun guys, naka-ready tayo guys. Ready tayo sa anumang ano, kung anumang posibleng mangyari. Eh, paano ba tayo magiging ready kung tayo ay patuloy na gumagawa ng kasamaan, kung tayo ay patuloy na gumagawa sa mga kagustuhan natin sa buhay, hindi natin sinusurrender yung buhay natin kay God at hindi pa natin ina-accept si God sa mga buhay natin guys. At ano, at hindi pa tayo lumakad sa ano, sa will ni God. Dapat guys ay kung gusto niyo ano guys, gusto niyo magiging ready guys sa second coming of Jesus guys, uh, gumawa na kayo ng tama. Sana ma-realize nyo sa sarili nyo na talagang ano no, kailangan ng magbagong buhay, kailangan ng uh, magsisi sa mga kasalanan natin, isurrender natin yung buhay natin kay God kung gusto natin na magkaroon tayo ng eternal life. Mag, ano, yun naman talagang gusto ng lahat, di ba? Yung buhay na walang hanggan. Mangyayari lang yun kapag sundin natin yung will at saka yung utos ni, ni God guys. Mangyayari lang yun kapag ano, kapag lumakad tayo sa matuwid na daan at sinurrender natin yung buhay natin kay God. Di ba? Bibigyan tayo ng eternal life sa kabilang buhay. Di ba? Tatanggapin tayo sa langit kapag tayo ay gumawa ng tama. Tatanggapin tayo doon sa langit, magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Kasi mahal tayo ni God guys. Eh, meron pa tayong chance guys. Hindi pa naman nangyayari yung second coming, di ba? Parating pa lang.
May chance pa tayo guys para sa pagbabagong buhay natin kasi mahal tayo ni God guys. Gusto niya makapiling na niya tayo guys sa kabilang buhay kasi nga, di ba, nakalagay sa Bible. Basahin niyo John three sixteen. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him should not perish but have everlasting life, di ba? Kung sino man, di ba, sabi sa Bible, mahal tayo ni God, kaya nga binigay niya si Jesus Christ sa atin, di ba? Namatay si Jesus Christ sa krus para ay uh, tubusin ang mga kasalanan natin para makapagbagong buhay tayo, guys. Mabigyan tayo ng chance na magbagong buhay kapag tayo ay ano, kapag tayo ay nagsisi sa mga kasalanan natin at inaccept natin si God sa buhay natin at lumakad tayo sa will niya, guys, papatawarin tayo sa mga kasalanan natin kaya kasi nga tinubos na tayo ni Jesus Christ. Kasi kung hindi pa tayo tinubos ni Jesus Christ, malamang lahat tayo na makasalanan, guys, nahatulan na tayo agad ng ano, ng death kasi di ba? Ganun ang nangyayari sa sinaunang tao guys eh, nung hindi pa natubos ni Jesus Christ yung mga kasalanan natin. Ano guys, uh, death ang parusa ng mga sinaunang tao na nakakagawa ng kasalanan. Di ba? Na, nabasa ko yan sa Bible eh. Na ano, na hinahatulan sila ng ano, depende sa kasalanan nila kung gaano kasama yung kasalanan. Kaya sana tayo guys, sana, kasi binigyan tayo ng chance ni God na magbagong buhay, sana ma-realize natin sa buhay natin na kailangan talaga natin na magbagong buhay kung gusto natin na magkaroon tayo ng eternal life. Kung gusto natin na magiging handa tayo sa, sa pangalawang ano, pagbabalik ni Jesus Christ, sana hindi mangyari sa atin yung nangyari nung unang judgment, nung panahon pa ni Noah, nakalagay dito sa Bible, di ba? Wala silang kaalam-alam na na judgment day pala yun, nakalagay dito sa Bible. Basahin ko sa inyo para ano malaman nyo. Matthew chapter twenty-four verse thirty-seven to thirty-nine. For it was in the days of Noah, so it will be at the coming of the Son of Man. In those days before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage, up to the day that Noah entered the ark. They did not know until the flood came and carried them, them all away, di ba? Nakalagay dito, bago nangyari yung pagbaha noong mga um, unang judgment, guys, ano yung mga tao, bising-busy silang kumain, nagiinuman, tapos yung iba nagpapakasal pa, di ba? Wala silang kaalam-alam na si Noah nasa loob na ng ark, mga tao walang kaalam-alam na pumasok na sila Noah sa ano, pati yung pamilya niya sa loob ng ark. Tapos hanggang sa dumating yung baha, inanod silang lahat, di ba? Wala silang ano eh, wala silang alam eh. Huwag naman nating hayaan na mangyari sa atin yung nangyari nung first judgment, di ba? Kaya sana itong second judgment na to maging ready tayo, guys. Hindi pa naman huli ang lahat, guys eh. Ako hindi ako nananakot ha, kasi lahat nasa Bible yan, nakasulat sa Bible yan. Nagpapaalala lang ako sa inyo kasi uh, gusto ko rin na ano, ma-realize nyo sa sarili nyo kung ano yung Ano yung dapat nyong gawin, kung ano yung mga bagay na dapat nyong baguhin para kayo ay ano, para kayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan sa kabilang buhay guys. Kaya yun lang naman guys, yun lang ang aking uh, isi-share sa inyo sa araw na ito. Sana lang darating yung panahon guys na ma-realize nyo yan sa sarili nyo. Hindi naman sa pilitan, hindi ko naman kayo pinipilit kasi lahat naman tayo binigyan tayo ng free will ni God. Ang sa akin lang, paalala lang, malay nyo, may matouch akong ano, may matouch ko yung ibang puso nyo guys. Yun lang guys, hanggang dito na lang yung aking video. Sana may natutunan kayo sa araw na to at sana ano, kung nagustuhan nyo yung video ko, paki-like naman, paki-subscribe din yung aking channel at papindot nyo na rin yung bell button para sa susunod na mag-upload na naman ako ng panibagong video. Ma-notify kayo kaagad guys. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye.